Hello guys! Magluto pala ako ng hapunan. Munggo ang ulam namin, monggos. May halong karne. Nagisa ako ng bawang. Inuuna ko talaga ang bawang kasi mabango. Lalo na kung mag-brown brown na siya. Bawang at saka sibuyas. Ayan. Isunod natin ang kamatis. Tapos, ang pork. Pork ihalo natin. Masarap sa munggo ang pork. Takpan natin para maluto siya. Lagyan natin ng konti asin. Ilalagay ko ang asin sa hindi pa siya nasabawan para mag-absorb ang alat sa karne.
Tapos, ang monggos. Takpan natin para magkulo. Para magkulo-kulo. Dito pa kami sa loob nagaluto ngayon kasi hindi pa tapos ang aming dirty kitchen.
Dagdagan natin ng konting sabaw kasi maraming gulay ihalo ko dito. Merong kalabasa, merong talong, patola. Madali lang ito kasi makulo, kulo na tubig ang ano ko, isabaw ko. Nagpakulo ako ng tubig. Yan. Meron talaga yan na ano, katabi na ano, kumukulong tubig. Yun ang pangsabaw ko para madali. Gusto kong ihalo dito, alugbati. Alugbati gusto kong ihalo dito, kaya lang wala nakabili ng alugbati, malayo ang ano, tindahan. Kaya kalamunggay na lang ihalo ko. Nakuha ako sa ano, sa likod bahay, meron akong tanim. Meron akong tanim kalamunggay. Alugbati sana bagay dito sa munggos. Ihalo na natin ang kalabasa. Ayan. Parang kunti lang ang sabaw. Maraming gulay ihalo eh. Madali lang ito kasi makulo, ano, nagpakulo ako ng tubig. Magluto ako, meron talaga yung katabi na ano, takuri. Pangsabaw. Ay, tapos miyo. Ano ba yan? Ihalo na lang natin ang talong. Talong. Maya-maya na lang konti yung ano, patola kasi madali maluto yun.
Madali lang ito maluto kasi ano, hiniwa ko manipis yung mga karne para madali. Para hindi mapataas ang video ko. Maninipis ang hiwa ko sa karne. Dagdagan natin ng asin kasi matabang. Lagyan din natin ng bitsin. Magic sarap sana yun. Naubusan kami ng Magic sarap. Bitsin na lang. Magic sarap sana gusto kong ihalo. Masarap na. Masarap na.
Ouch!
Isunod natin ang patola. Sari-saring gulay. Simpleng gulay para sa mga simpleng tao. Simple lang gulay namin. Lapit na yan, maluto. Kasi kumukulong tubig ang sinabaw ko dyan. Para madali.
Luto na. Lagay na natin ang kalamunggay, pampahaba ng buhay. Mas maganda dito sana, ano, alugbati bagay talaga sa munggos, oh yes, munggos ang alugbati. Kaya lang, wala nang alugbati, malayo ang tindahan. Pero marami akong tanim kalamunggay dyan sa likod bahay, kaya kalamunggay na lang. May tanim ako dyan sa likod. Ready ng table, kain na tayo. Simpleng ulam. Simpleng ulam pero masarap. Sarap-sarap. Sarap. Ayan. Kain na tayo. Nakabidyo lagi ko. Uy, walay tubig. Naunsa na eh. Nawala po'y tubig. Wala. Ano wala? Nag-brown out man ang tubig nga. Wala man nag-brown out ang ilaw. Thank you for watching. Magkain na kami.